Kamusta mga kakuis? Naway nasa mabuti kayo mga kalagayan. Ito si Erica Duran. Naging trending siya sa nakalipas na linggo dahil sa nangyari sa kanyang pagkakakomatose. Naunang nakakaramdam na di umano siya ng pananakit ng ulo at ayon sa pagsusuri ng dalhin siya sa ospital ay may pumutok daw na ugat sa kanyang ulo that leads to her comatose state. Idinahilan ni Erica ang pagiging workaholic at stress. Sa kabutihang palad ay nakarecover na ito matapos ang operasyon, gamutan at rehabilitasyon. Pero work at stress related ba ito mga kakuis? Well, there's more to it. At ayon sa ekspertong tumingin kay Erica, ang kondisyong arteriovenous malformations ang pangunahing dahilan ng sakit ng ulo, dahilan para pumutok ang ugat sa utak. Ano nga ba ang arteriovenous malformations o A V M mga kakuis? Paano ba ito nakukuha, gamutan na treatment, at kung maiiwasan ba ito? Yan ang ating pag-uusapan dito sa Nurses Notes ng Kuys Nars. Ano nga ba ang arteriovenous malformations o A V M? Ang A V M ay isang abnormal na buhol ng mga ugat na parang pugad ng ibon. Dito, direktang dumadaloy ang dugo mula sa mga ugat na arterial patungo sa mga ugat na venous nang hindi dumadaan sa capillaries. Dahil dito, maaaring pumutok ang mga ugat at magdulot ng pagdurugo sa utak. May dalawang uri ng A V M. Nandiyan ang brain A V M na matatagpuan sa utak, brainstem o spinal cord, at ang peripheral A V M na matatagpuan naman sa ibang bahagi ng katawan tulad ng mukha, braso, binti, puso, atay at baga. Gaano kadalas ang A V M? Bihira ito at nangyayari sa isa sa bawat isang daang libong katao. Madalas ito natutuklasan sa edad twenty hanggang forty at ang panganib ng simptomas ay pinakamataas sa edad na thirty hanggang fifty. Ang mga sintomas ng A V M ay mga sumusunod. Nandiyan ang seizure, matinding sakit ng ulo, panghihina o pagkakaparalisa, pagkahilo, pagsusuka, problema sa pagsasalita, paggalaw, alaala o paningin, at pagdurugo lalo na kung nasa baga. Sanhi ng A V M, hindi tiyak mga kakuis ang sanhi nito, ngunit pinaniniwala ang likas na kondisyon mula sa pagkakapanganak o congenital. Paano nakakaapekto ang A V M sa katawan? Nandiyan ang pagdurugo, maaaring pumutok ang ugat at magdulot ng permanenteng pinsala o kamatayan, pananakal ng ugat, maaaring lumaki ang ugat at maipit ang ibang bahagi ng katawan, kakulangan ng oxygen, hindi natatanggap ng apektadong bahagi ang sapat na nutrisyon. Mga komplikasyon ng A V M, nandyan ang pagdurugo sa utak o stroke, ito yung pinakamalaking panganib, seizure, aneurysm at pinsala sa utak na maaari magdulot ng kahirapan sa pag-iisip o pagkawala ng malay. Paano natutukoy ang A V M? Ginagamit ang mga imaging test tulad ng M R I, C T scan, angiography at ultrasound upang matukoy ito. Paano ginagamot ang A V M? Nandyan ang mga gamot para sa sintomas tulad ng seizure at sakit ng ulo, operasyon na direktang pagtanggal ng A V M, embolization, pagsasara ng ugat gamit ang special na substance, at radiosurgery o gamma knife, paggamit ng radiation upang paliitin o sirain ang A V M. May paraan ba para maiwasan ang A V M? Unfortunately, wala mga kakuis dahil ito ay karaniwang congenital. Ngunit kung may simptomas, mahalagang magpatingin agad upang maiwasan ang mga mas malalang komplikasyon.